Hindi itong kauna-unahang pagkakataon na may nagsabing nanuhol siya ng witness. Pangatlo na ho ito eh. So kinakailangan magkaroon ng katapusan nitong ganitong bagay dahil hindi po maganda, lalo na sinasabi niya sinasisira daw ang Senado. Hindi po nasisira ang Senado, siya lang ang nasisira. Huwag niya idamay yung ibang senador na mga maayos naman, no? Sinisira mo sarili mo, sinisira mo ang dangal ng Senado. Well, ako, isa lang naman palagi ang panalangin ko na sana ay magkaroon ng katinuan, no, sa ating gobyerno, sa ating lipunan, sapagkat hindi po maganda itong nangyayari sa atin na nagkakaroon ng mga kaso ang tao dahil lang sa panggigipit, no? Ako, balita ko, sinampahan pa ako ng kaso ni Senator Risa Cayetano, nananahimik ako rito sa bundok, no? Eh, sinasama pa ako dyan sa sagutin mo na lang yung anong pangalan nito. Kaya nga ako natuwa na si Senator Robin Padilla ay nagpatawag ng pulong, no? Kaugnay dito sa pagbabayad umano ng mga witness, no? Na mga peking witness para lang siraan ng mga tao. Eh hindi po maganda yan, no? Kaya di ko alam kung anong pangalan nito, anong napasok sa kukote ni Risa Hontiveros na imbis na sagutin niya. Kasi ang problema kasi ni Miss Hontiveros, hindi itong kauna-unahang pagkakataon na may nagsabing nanuhol siya ng witness. Pangatlo na ho ito eh. So kinakailangan magkaroon ng katapusan nitong ganitong bagay dahil hindi po maganda, lalo na sinasabi niya sinasisira daw ang Senado. Hindi po nasisira ang Senado, siya lang ang nasisira. Huwag niya idamay yung ibang senador na mga maayos naman, no? Sinisira mo sarili mo, sinisira mo ang dangal ng Senado, kaya harapin mo yan na Miss Hontiveros, no? At ako, pagka anong tawag to, meron ng panawagan ganyan, nag-uusap kami ng mga abogado ko, talagang kinakailangan ito, sobra na ito eh. Itong abuso na itong ginagawa ni Risa Hontiveros at kinakailangan umaksyon ng 20th Congress, and we are preparing to file anong tawag nito, an ethics complaint asking for the expulsion of Risa Hontiveros from the Senate of the Republic of the Philippines. Jade.